Picture sa Barangay Silop. Time check, 5:58 sa buntag. Kana makita nato ang sunrise, no? Kana, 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 kana. Yes! Presko kaayo. Very relax nga lugar, no? Sa isa ka buntagon, pag-exercise ta. So, hamok pa mag sa mga exercise. Pwede ta mangahoy, magkahoy, mag-walking-walking, mag-sightseeing sa gwapa nga nature. Wow! Presko kaayo. So, kaning akong likod, murag sakop na sa sitio Tunga-Tunga, no? Manang area. Kani pod nga area sa akong likod. Kani may bago nga future subdivision ng Barangay Silop. Puhon kung naa magtukod ng mga balay, no? Kay naobserbahan nako murag hamok na ning tag-iya. Wala pa lang gyud magsugod og paturok or patindog sa ilang mga mansyones. Sunod na panahon. Ug kana po nga bukid nga area mao na ang bukid. Murag kuan man na, sakop man na ng Bonifacio, no? Boundary ng Silop Bonifacio kay kita ang kuan tower ng PLDT. Kana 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 og diha. So dari po diri ang akong gwapa nga view, no, ang kalibrihan. Ambot kung kinsa ni kalibrihan, basta gwapa siya ha. Kana mao ni kalibrihan. Sa Barangay Silop, ang mga tao diri nagkalain na yung pangita, no? Na mga construction worker, na mga farmer, na mga mananggiti, na mga sa panlain ana, mga mamaligay o mga delicacies sa Silop na po yung mga bibingka, kanang malagkit nga budbod, naa po'y mga salbaro, puto kalibre, ug nagkalain-lain bang hamok kaayo nga delicacy sa Barangay Silop. Beautiful day. Beautiful nature. Time check, 5:51 PM. Wa pa sa nature. Kani nga place is duol lang ni sa Barangay Silo. So gwapa kaayo ang kabukiran diri ano. Makita nato ang coconut trees or kalubian. Karon medyo hinay-hinay ng hangin, no. Kalma-kalma na gamay. Dili pa ang adlaw.
Hello, ka-adventure, maayong hapon. Ma-witness ko ron sa sunset ng Surigao City. So kaning ako tindugan ron, ibabaw ni sa Sitio Looc, no? Sakop ng Barangay Luna. Taas ni kaayo nga bukid. So overlooking ang atong the whole Barangay Luna ag kauban po ng mga sitio, no? Pati na ang Surigao Airport, overlooking siya kay taas kaayo, no? So grabe ka relax. So habang nagpaabot ko nga mulubog ang araw karong adlaw ah. So grabe ka nindot kaayo talan-awon kay naa pa man ang mga gagmay kaayong mga langgam, no, nga naglupad-lupad. Ug mura pud sila nag witness pud sa sunset, no, nga mulubog or mopawala karong adlaw, no. Kanya na ilang mga boses ka ay naig matingog. So harang relax sa diri dapita. So mao diri sa Surigao. Peaceful kaayo, relax kaayo. Wow, nice kaayo ang tingog sa langgam. So, for today, hapit na mobabay ang atong haring araw. Yes na yes na yes. Nindot kaayo. Gana karadyo. Mabuhay Surigao.
Andito po ako ngayon sa Barangay Lipata para titingin sa kanilang overlooking barangay. Yang pinapakita ko sa inyo ngayon, yun ang port area ng Lipata. Sa ngayon, mayroong mga ferry na nagtatambay at mayroon mga kadarating lang. Kasi ang travel ng mga yan, galing pa yan ng San Ricardo, Leyte. Ang travel siguro niya ngayon is more or less 1 hour and 20 minutes. Makakarating na nila sa Surigao City Port ng Lipata. Tapos yun naman Turo ko sa kabilang side na yan, makita niyo yung kabuuan ng Surigao. Mas nakikita ko yung Boulevard area. At dito naman sa kabilang side, makikita ko yung mga taniman. Yung mga yon ay mga tanim ng pakwan ng mga farmers dito. At kung ano-ano pang mga vegetables na tinatanim nila, parte yan ng kanilang mga hanap buhay. Ang kinaganda rito sa kinatatayuan ko, kasi mataas na area, so kahit tag-ulan o tag-init, pwede sila magtanim ng iba-ibang gulay kasi hindi siya binabaha. At presko dito, ang sarap magtambay. Wow! Tuwang-tuwa naman ako kasi sa oras na ito is 2 o'clock PM, hindi ganong mainit kasi tama lang yung sikat ng araw. Ang ganda dito magtambay, magmuni-muni, tumitingin sa mountain, hanggang doon sa dagat na yan, palibot yan, iikot tayo sa dagat na yan. At syempre, makikita din pala dito yung kita-kita yung pinakamalapit na island. Tawag niyan is Basol Island. Yun ang pinakamalapit na island na makikita natin sa Surigao. Parte niya ng aming tourist destination kapag may tourist ang aking mga turista or aming mga turista. Parte yan ng Surigao City, the city of island adventure.
Yes, ka-adventure, talagang andito ako ngayon sa nature place ng Surigao City. Talagang makikita natin sa aking likod na talagang napakaganda tingnan ang ating mga damo. Sa bundok na ito, talagang wala kang makikitang malalaking punong kahoy, kundi karamihan ay damo. Talagang maganda dito magpakain ng kalabaw at kung ano-ano mang hayop na inaalagaan nyo na pwede rin puntahan dito at dito nyo papakainin. Siyempre talagang kinakailangan ng mga hayop ang ating mga grass or mga damo na sa araw-araw nilang kinakain. Yan ka-adventure, sa likod ko na yan, makikita nyo yung dagat. Yan. Na talagang nasasakupan ng iba-ibang barangay katulad ng Barangay Urok, Barangay Dayasan, Sitio Escalon, Barangay Cagniog. Yan ka-adventure, talagang napakaganda ng view dito sa kinatatayuan ko. Yan. Talagang mapapawaw ka pagdating sa nature. Yes ka-adventure, talagang ang ganda maglakad dito. At syempre, titingnan natin yung, yan, nakikita natin yung main barangay ng Barangay Cagniog. Yan. Yan ka-adventure. Tapos dito naman sa kabilang side, makikita natin yung port area ng Surigao City. Yes, talagang ang sarap ng hangin sa oras na ito ngayon. Time check, 7:30 in the morning. Talagang medyo umaangat na at nag-iinit na si Haring Araw. Yan sa likod ko na yan. Yan. Yes, ka-adventure, tara! Lakarin pa natin papunta sa taas. Kung gaano ba talaga kaganda tignan ang nature ng bundok na ito. Yun, ka-adventure.
Itong bundok na kinatatayuan ko ngayon, talagang kalagitnaan to ng sa kabilang side ay ang Barangay Cagniog. Kaya sinatawag siyang Cagniog Peak kasi talagang overlooking ang Cagniog or Barangay Cagniog. Dito naman sa kabilang side, sakop naman yan ng Sitio Toril. Yan! So karamihan ng dumadaan sa highway na yan, talagang maka-experience kung gaano ka-adventure ang daanan. Kasi rough road talaga siya. Yun ang shortcut way kung galing ka naman ng Barangay Silop going in Barangay Canlanipa or Memorial Park, dito ka pwedeng dumaan kasi madali siyang daanan kasi shortcut talaga siya. Yan, sa kabilang side naman, yung highway na makikita nyo doon, yun naman ang National Highway. Kapag galing ka ng Surigao City, didiretso ka ng Municipality of Taganaan. Yan naman ang way na mas madaling magbiyahe kasi para sa akin shortcut siya. Yan! Wow, sarap maglakad dito. Yan! Talagang umiinit na si Haring Araw. Sa ngayon, ang Surigao City talagang napakaganda ng weather. Kaya sa lahat ng mga may lakad or may tour, kailangan nyo magdala talaga ng panyo, sombrero, syempre hindi mawawala yung tubig at isama mo na yung payong kung talagang naglalakad-lakad ka lang. Yan ka-adventure, talagang kung nagbiyahe naman kayo, syempre mag-ingat-ingat din pag may time. Yun ka-adventure, for this video talagang na-amaze ako sa aking adventure. Yan ka-adventure, ang ganda ng view, you know. Yan. Yan. You know, bye ka-adventure! Surigao City to, the city of island adventure.